Lumapit ako ito guys, kaya may naghahamon sa akin dito. Sino ang maglalaban sa akin?
Nagkamot sa'yo.
Sino?
Pinapakita ka kanina.
Ha?
Ayun o. Pinapakita ka kanina.
Ito, ito.
1v1.
Sino, sino?
1v1 daw kayo, sabi niya. Ayun o.
Nakatambay lang ako doon. Tinawag niyo ako, sino?
Ayan.
Ayan, yan, Jamuran.
Di mo nakikita, di mo, di mo nakikita
Ikaw?
Jamuran.
kanina?
Ha?
Kumo-crossover siya. Pinapakitaan ka niya.
Ikaw yung magcha-challenge sa akin sa linggo?
Laban.
Ah, guys.
Ito, shopping! Shopping!
Sino sa inyo? Wala, wala akong kinakatakutan sa inyo. Sino?
O, magkano, magkano?
Ay, ito daw, si Vincent.
Magkano, magkano,
Ah, sino?
Game,
magkano, magkano pag nanalo?
Ah.
Magkano pag nanalo?
Game, kayo nga daw 1v1 eh.
Nagtatanong kayo ng kung magkano. Wala ba nga kung sino lalaban sa akin eh.
Ako na lang.
Mo ka eh.
Sino?
Ako na lang.
Ah, ito, ito.
Ikaw? Ah, sige guys.
Tamin.
Abangan nyo guys, may kalaban ako sa linggo.
You know?
Ito. oh. Sa linggo.
Shout out!
Sige, bakit hindi?
Shout out!
Papapractice muna ako, siyempre.
Sige, pa-kondisyon ko na.
Kaya nga sa linggo, bigyan mo akong
Ilang
Shout out!
Five days!
five days na ano, magpapakondisyon.
days? Sige, pa-kondisyon din ako.
Ah, ayan guys, ah, abangan nyo guys.
Pag nanalo, magkano?
Ha?
Magkano pag nanalo?
Pag nanalo kami.
Magkano pag nanalo siya?
Magkano pusta mo?
Ikaw.
Ikaw.
Baka sandaan ka lang!
500, 500, 500.
Ha?
500.
1K pataas.
Ayun, ayun, ayun. Basta ako dyan, limang piso. Tatagos kaya?
Ah, ayan guys, ah, abangan nyo.
Tatagos kaya limang piso ko.
Ito yung mga kalaban ko sa linggo.
Tatagos kaya to?
You know, shout out, shout out.
Pangalan mo?
Vicente.
Ah, ayan, si Vicente.
Shout out, shout out.
Iba din yan, may kalaban pa ko isa doon, yan oh.
Hello.
Ay, ay, hindi kalaban, makakalaban mo din yun.
Dalawa yung kalaban ko sa linggo.
Combination namin yun eh.
Ako na lang.
Ayun oh, ayun yung kalaban ko.
Pakita mo, lapitan mo kasi Neil, lapitan mo Neil.
Guys,
1v1, 1v1, 1v1.
sa linggo guys, dalawa ang kalaban ko, ito pa isa. Abangan nyo yan.
Abangan yan.
Usapan natin, practice ako, lim- anim na araw. Oh, mayroon.
Plato ka ba? Eh.